Magandang araw sa inyo, mga bata.
Magandang araw din po.
Ako nga pala ang inyong teacher sa Pilipino at ang pangalan ko ay si Sir Jhun Philip Ragas. Bago yan, tayo muna ay yumuko para sa ating panalangin. Amen. Mga bata, mayroon bang lumiban ngayon sa inyong klase?
Wala po.
Maganda, mabuti at kayo ay nandito lahat. Bago kayo umupo, ay tingnan niyo muna ang inyong kapaligiran kung ito ay malinis at pulutin niyo muna ang mga basura sa inyong sa inyong mga ilalim ng bangko kung meron bago kayo umupo. Ayan mga bata, pwede na kayong umupo. Mga bata, meron ako sa inyong tanong. Ano ang kahalagahan ng pangungusap sa ating buhay? Yes, Miko, maaari ka bang tumayo upang sagutin ang ang magandang katanungan?
Opo.
Ulitin ko ang tanong. Ano ang kahalagahan ng pangungusap sa ating buhay?
Ang kahalagahan po ng pangungusap sa ating buhay, ito po ay ginagamit natin para makipag-communicate o makipag-usap sa ibang tao.
Mahusay! Mahusay, Miko. Bigyan natin si Miko ng tatlong palakpak. One, two, three. Mabuti at mag, na, nalaman nyo ang ka, kahalagahan ng pangungusap sa ating buhay. Ngayon ay aking ipa, ipapaliwanag, i-discuss ang mga uri ng pangungusap. Ito ay may apat na kahalagahan sa ating buhay. Ang una ay pasalaysay. Ating samahan niyo ako sa ating sa pagbasa ng pasa, pasalaysay. Nagbibigay
Ng pahayag o impormasyon.
hag o impormasyon. Mahusay mga bata. Ang halimbawa ng pasalaysay ay ang ang araw ay sumisikat.
At ang pangalawang pang, mga uri ng pangungusap ay patanong. Maaari niyo ba akong sundan sa pagbabasa, mga bata? Nagbibigay ng tanong.
Nagbibigay ng tanong.
Yan. Ang halimbawa nito, mga bata, ay ano ang pangalan mo? Ang kasunod na pang, ang kasunod na uri ng pangungusap ay pakiusap. Samahan niyo muli ako, mga bata, sa pagbasa ng pakiusap. Nagbibigay ng utos o kahilingan.
Nagbibigay ng utos o kahilingan.
Mga bata, ang halimbawa ng pakiusap ay pakibukas ng bintana. Ang panghuling mga panguli, panghuling uri ng pangungusap, mga uri, mga uri ng pangungusap ay padamdamin. Samahan niyo mo akong basahin ang ang
Dito lang ako.
ang padamdamin, mga bata. Nagpapahayag ng malakas na damdamin.
Damdamin.
Dito.
Ang halimbawa ng uri ng pangungusap na padamdamin ay masaya ako ngayong araw. Yan. Mga bata, maaari nyo bang maaari, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng ng mga uri ng pangungusap? Ating ito, ating itong isa-isahin.
Oo po.
Una, pasalaysay. Maaari ka bang magbigay ng halimbawa? Arnie?
Ang buwan ay lumalabas tuwing gabi.
Mahusay. Palakpakan natin si Sir Arnie ng tatlong palakpak.
Ah!
Patanong. Miko? Halimbawa ng patanong.
Anong ulam mo?
Magaling! Bigyan natin si Miko ng tatlong palakpak.
Pakiusap. Ikaw ulit, Arnie. Halimbawa ng pakiusap.
Pa, pabukas ng pinto.
Mahusay, Sir Arnie. Bigyan natin ulit ng tatlong palakpak. At ang panghuling pangungusap, uri ng pangungusap ay padamdamin. Ikaw na yon, Miko. Magbigay ka ng halimbawa ng padamdamin.
Umiiyak si Calix.
Napakagaling ng sagot. Bigyan natin ng tatlong palakpak ang inyong sarili, si Miko. Sa ngayon mga bata, na natukoy na natin ang mga uri ng pangungusap sa ating buhay, ay ngayon ay naintindihan nyo na ang ating tinalakay. Kumuha kayo ng papel at sagutan ang mga sumusunod. Nakakuha na ba kayo mga bata?
Opo.
Ngayon, tukuyin ang mga sumusunod kung ito ay pang, kung ito ay pangungusap na pasalaysay, patanong, pakiusap at padamdamin. Okay mga bata?
Opo.
Tapos na ba ang lahat?
Opo.
Ngayon ay inyong ilagay na ang inyong mga notebook sa inyong bag at ito na ang salamat sa mga bata.
Ako. Ko.
Ito na.